Umaga tayo ngayon dito sa shop. Oh, alas siyete lang oh. Kain muna tayo ng almusal. Lugaw lang siguro. Lugaw ulit. Hindi, hanap tayo ng ano. Kain tayo ng silog ngayon dahil mamimili ako ng materyales mamaya. Magutom tayo. Tayo para ma-exercise din. Ang lamig na mga ulan kanina. So, malapit sa din dito yun, kaya lakarin na lang natin. Holiday ngayon, kaya wala gaano sasakyan. So, ano, ano pa doon? Marami na rin kainan dito, pero hanap tayo ng gusto natin kainin. Ayan o, kainan yung Mami Home dito. Ito naman yung opisina ng Lugaw Pilipinas. Ayan. Yung mga nagpa-franchise ng Lugaw Pilipinas. Yan. Boss! <laughs> Walang ano? Wala ka doon sa kabila. Dito, ayos. Papakarwas ako, baka, ano, baka bukas busy. Ah. <laughs> Sige. So, diyan ako nagpapakarwas sa sakyan. Kilala na rin nila ako eh. Ito na may convenience store naman din. Oo, ano, O C Burger. So, maraming kainan dito, wala sa shop namin. Kaya lang, pipili na lang tayo nung pagpabagay sa upang kain din sa umaga. seven eleven na rin kami dito. Ano. Sa kabila may Lugaw Pilipinas din. Kaya, nakakain dahil dito lang tayo sa kabila. Eh, kain.
Okay?
Eh, ano muna, silog muna ako para.
Uh, okay lang? Okay, thank you. Sa tayo kumain, no? Dito na tayo mag Kanto Lugaw. Pero silog yung kinain. So, balik na tayo sa shop ngayon. Busog di tayo. Tapos tawid tayo. Tayo mabundol dyan. Ang dami niya na. Dami. Puro sulin. Tindahan ng gasol dito sa tabi namin. Dami tangke. Shout out kay Mac, oh. Kay Mac. Shout out. Yan ang mga kaibigan namin dito sa shop. Yan. Yan yung boss nila, oh. Ayun, oh. Nakatalikod na yan. Mayaman na yan. Maraming tindang ito. Yung tinda nila, oh, ang dami nila gasol. Kay Boss Henry, oh.
Oh, ano yun?
Maya, doon, doon na yan, pero nagwawalis pa rin.
Ah, iba na. Iba na yung diskarte mo ngayon, boss, ah.
Ah.
Boss, kanya-kanya ano, no?
Kanya-kanya. Ganun talaga. <laughs> Papasaya lang tayo ng ano. Pinapasaya lang natin sarili natin kahit wala tayong ano.
Tama, wala nang ano.
No, di ba?
Hirap pag naka, ano lang, no?
Mm, tatanda ka agad tayo pag nag-iisip tayo. Sa sarili na lang. <laughs> Sa sarili na lang natin.
Malaking tulong yung mga ano eh.
Dami.
Tawa-tawa na lang tayo eh.
Oh, dami niya na. Bago?
Ha?
Bagong kuha. Oh, ayos ah, dami oh.
Tapos sabi mo, yung mga bago naman. No? Dami daw.
Oh. Yan. Ah, oo ano.
May iba kasing pangalan yan, tinatapalan nila para mabura.
Ah, ganun. So,
Kaya siya ganyan.
super color L P, ano to?
Kuha.
Hmm.
Pangit tuloy.
Oo nga. Ba't kasi kailangan tapalan to?
Mahigpit na ngayon brand to brand nga. Sabi anong pangalan tayo?
Ah,
Arigato, Arigato lang kailangan.
ah ganun.
Sunrise, kung anong pangalan sa planta mo, yun lang.
Yun ang kakargahan nila. Ah, mahigpit din pala.
Kagaya sa ano, yung red split, kaya ni red yun kasi,
Mahigpit na. Ah. Kahit iba-iba, assorted yung ano nila, no?
oh, kahit i-tangki nila, kinakarga nila.
Ah. Hanggang ngayon, di pa nagbukas.
Wala, wala na pag-asa magbukas dahil nasa ano pa daw eh. Ah, malaking kaso daw eh.
Kaso na yun eh. Hmm.
Yung Sabado nga sana magbukas na sila, sabi eh, hindi daw natuloy kasi sinabi daw sa abogado, huwag mo na magbukas.
Ah,
Delikado kasi daming kaso.
ah, pero pag na, nakadukot na doon, kaso, pwede na.
<laughs> Hmm, tignan magsumbong rin yung pag magbukas daw eh.
Ah, meron yan. May mga... So, okay. Alas nuwebe daw tol. Sabi ni ano, yung sa Saint Teres. Eh, alis pa daw siya eh. Alas nuwebe, pupunta siya. Eh, nire-refer nila alas nuwebe. Biyahe tayo ngayon ng Pandi, Bulacan. No? Ipipick upin tayo na aluminum. Kulang yung in-order namin nung isang araw. Kaya ngayon natin kukuhanin yung kakulangan. Nabitin kami paggawa kahapon. Sabado naman ngayon. Kaya ano, walang ganong traffic. Saka holiday hanggang Lunes. Uh, kukuhanin na lang namin para may uh, matapos na rin yung uh, pagkabit ko. Para mag-aantay na lang ng salamin na ano namin pagkakabitan. Pag hindi natapos yung aluminum.
Oh, dito na tayo sa may Pandi. Oh, sa bungad pa lang ito, medyo malayo-layo pa yung pupuntahan natin. Siguro may mga limang kilometro pa. So, at least andito na tayo. Medyo matraffic lang ito konti dahil may ginagawa kalsada. Pero, so dito na tayo sa may C N Q Glass Supply. Aluminum Glass Supply. Sa oras halos yung biyahe natin. No, okay lang kasi medyo maluwag pa yun dahil holiday ngayon. Kaya punta muna tayo sa umaambon dito sa Pandi, Bulacan. Basta. Sa, o yan, sige, gitna na lang. Patali. Oh. Siguro. Ayan. Dito na ako sa shop. Ayan. Ayan. Ayan yung kulang. Ayan yung kulay na kailangan namin. Hindi, kinabitan ko na. Ibit yung bit-bit niya pa palabas eh.
Papasukin na natin, boss, at isasarado natin ito.
Oh, oh, sige.
Ma- mati- tanggalin po natin ito. Mati